Ang ating karlubang o balinghoy, kamuting kahoy.
Naan pala. Kaya pala naman karlubang. Yan.
Naku, punong-puno ang kaserola. Meron kita ditong nilabong saging.
Banana.
At ito pa, punong-puno. Pabuksi daw nga ni po. Wow, ang sarap ng kainan.
Sir, may flavor na langaw.
Yun ay flavor na.
Sige, at baka yan ay
<laughs> Panalo ho. Oh, ito ang mga taga-barangay Duyay. Sige po, kain po kayo. Ito ang pinakamasarap sa lahat. Yan. Nandito kita ngayon sa kasama ng mga kapatid nating magsasaka dito sa Barangay Duyay. Yan.
Marby.
Oo, yan. Panalo ang karlubang.
Marby, pakilala.
Oh, ito, masarap din ito. Lagi daw po ako ng kaunti niyan.
Malagkit.
Yan, thank you.
Ano ba dalawa? Sir, salida tayo umalis.
Yan, sarap.
Yan.
Salamat po, ha. Oh, panalo ang ating mga magsasaka at ang ating mga taga-barangay Duyay.
Masarap yan, niyubak.
Itong sarap, oh. Yan. Masarap ay. Lagi daw po ito ng kaunting sabaw ay.
Yan.
Ay, ano yan? Ano po yan? Nilupak. Oh, nilupak. Meron pang nilupak. Oh, panalo ang piyestahang bukid, ano? The best. Ay, tama na po yan. Duro na. Duro na masyado. Eh, lagi daw po ng sabaw. Yan. Tapos may langaw. <laughs>
Yan lang.
Ang mga taga Barangay Duyay, thank you so much. Ang sarap ng ating pagkain. Dito kita nakahalubilo dahil nandun yung mga ano, mga iba pang mga bisita. Dito kita nakahalubilo sa mga kapatid nating mga magsasaka at mga lola, mga lolo, mga nanay. Sarap!
Dini ay, dini ka ay.
Panalo, the best. Sarap po ng kain, ano? O, yet, papaalam muna kita. Bye-bye!